Isa na namang estudyante ang namatay matapos sumalang sa hazing ng isang fraternity sa Quezon City.
Sinubukan pang isugod sa ospital ang biktima pero hindi na siya umabot ng buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nangingitim na mga hita, puno ng pasa at tadtad ng sugat. Ganyan ang sinapit ng 25 anyos na graduating criminology student na si Aldrin Larry Bravante matapos sumalang sa initiation rites ng Tau Gamma Fraternity sa Quezon City kahapon. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital pero dineklara ring dead on arrival sa pagamutan. Ayon sa tatay ng biktima, linggo ng gabi nang huli niyang nakausap ang anak pero wala raw itong nabanggit tungkol sa hazing.
Wala. Talagang wala na, oh. Matigas na eh. Nung dinala daw sa ospital, matigas na eh. Pwede ibig sabihin nun, pinatay na nila anak ko.
Sa investigasyon naman ng Quezon City Police District, lumabas na alas 2 ng hapon kahapon nang sumalang sa hazing si Aldrin sa isang abandonadong building sa Barangay Santo Domingo. Pero sa kalagitnaan ng initiation, nahirapan naman nung huminga si Aldrin sa nawalan ng malay. Dito na siya isinugod sa ospital pero namatay rin kalaunan. Alas 10 na ng gabi nang maipaalam sa pamilya ang sinapit ni Aldrin.
Nagulat na lang kami nung dumating ang kuya ko. Naiyak na ang kuya ko. Wala ba kayong alam? Yung sinasabi ng kuya ko. Ang kuya niyo, wala na. Oh, sino ba ang di magugulat nun?
Kaninang madaling araw, kasama ang mga pulis, pinuntahan mismo ng mga kaanak ng biktima ang pinangyarihan ng hazing. Dito na-recover sa gilid ng kalsada ang motorsiklo ng biktima.
Makulong sila. Yun lang po, lahat po sila makulong. Naggumawa sa anak ko to. Hustisya lang po.
Dahil sa nangyari, naulila tuloy ng biktima ang 6 na taong gulang niyang anak. Kwento naman ng kinakasama ni Aldrin. Dati na raw nabanggit ng partner niya na gusto nitong sumali sa frat pero wala raw itong binanggit tungkol sa initiation rites kahapon. Hinala tuloy niya, pinag-initan ang kinakasama.
Tau Gamma po, ano, kasi yun, ang alam ko po, yun po talaga yung gusto niyang salihan eh. Kung gusto niya magkaroon ng kapatiran, ayusin niyo na mamamanage niyo lahat ng mga nakasali doon na hindi aabot sa gantong punto.
Sa ngayon, apat na suspect na sa hazing ang hawak ng QCPD. Kabilang ang dalawang schoolmate ni Aldrin na nagdala sa kanya sa ospital at ang dalawa pang lalaki na kusang loob na sumuko kaninang madaling araw. Wala pa rin silang pahayag tungkol sa nangyari. Tinutugis na rin ng mga pulis ang iba pang sangkot sa kaso. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.